Hello again, brothers and sisters, and welcome again to our Daily Bible Verse Ministry this wonderful Friday morning. And let us listen to the Word of God. And today's Bible verse is taken from the book of Proverbs, chapter three, verse twenty-seven and twenty-eight. Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in the power of your hand to do so. Do not say to your neighbor, "Go and come back, and tomorrow I will give it, when you have it with you." And in Tagalog, ang kagandahang loob ay huwag ipagkait sa kapwa. Kung ikaw ay may kakayahan na ito ay magawa. Kung mayroon ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag nang sabihin, bumalik ka't bukas, ibibigay. Today's Bible verse here in Proverbs chapter three, verse twenty-seven twenty-eight. The Lord reminds us that we all have the power to do good to those who are in need. God bless us all and provide all our needs. Sometimes it's overflowing so that we might be able to, to help those who are in need. So let us not withhold to do good to those who are in need. In this life, there are some people who are in need. So sometimes you also need something. So let us do good so that other people will do good to all of us. God gave us the power. So let us not withhold our goods in helping other people. Mga kapatid, paalala sa atin to. Ang kagandahang loob na binigay sa atin ng Panginoon ay patuloy din po nating huwag nating ipagkait sa ibang taong nangangailangan. Ang kagandahang loob na binigay sa atin ng Panginoon, ang pagpapala. Binibigyan niya tayo ng labis-labis na mga pagpapala. So pag may nangailangan sa atin, huwag na natin ipagpabukas pa. Kapag tayo po ay may mga programa sa iglesia na kailangan tumulong at mayroon tayong kakayahan at binibigyan naman tayo ng Panginoon ng kakayahan, huwag na natin pong ipagkait pa ang mga pagpapala o kagandahang loob na ating ibibigay. Tandaan natin, may kapangyarihan tayo na gumawa ng kagandahang loob sa lahat ng bagay. Hindi man sa material, hindi man sa pinansyal, ngunit sa ating buhay ay patuloy nating huwag pagkait ang pagtulong sa lahat ng tao. Lalong-lalo na po Ang Ebanghelyo, kaligtasan na binigay sa atin ng Panginoon. God gave us salvation. So let us not withhold the salvation that we have in our life. Let us share it. Those who are in need, to those who are losing their souls in this world. Kaya po, marami pong naliligaw na kaluluwa. Ang kapangyarihan sa ating kamay na ibinigay sa atin ng Panginoon. Huwag natin ipagkait ang pagtulong sa lahat ng bagay, sa mga nangangailangan. Tayo po ay lingkod ng Panginoon Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat.